Pupunta tayo, guys, ano, sa crew mess namin. Sa Deck A yan. Deck A. Nakopya kasi ako ng movies sa PC dito sa crew mess. Walang tao. Kumukopya kasi ako ng movies sa aking hard disk. Yung crew mess namin, no. Crew mess. Dito ako nakaupo. Ayan. Crew mess room. May TV. Alright, yan lang, guys. Crew mess room namin. Ito yung galley. Galley na mayor. Walang tao kasi linggo ngayon. Papahinga ako eh, kumukopya ng video. 26% pa lang.